On the way ngayon sa bahay ng aming friend at doon kami makikipanood ng laban ng boxing ngayon. At in-invite kami para magiging masaya yung aming panonood. Okay? So, kita-kits tayo doon ngayon, guys. By the way, hihinto muna kami sa KFC dahil bibili muna kami ng aming baon. Okay, para madala namin doon. Meron kaming makain habang nanonood kami ng laban. Okay, so see you there.
So yun guys, nandito kami ngayon sa KFC kung saan umu-order na yung asawa ko ng chicken. Kasi dapat maghanda ako ng kilawin kaso wala ako sa mood gumawa ng kilawin kaya sabi ko order na lang kami ng chicken dito. So yun lang guys, magkita-kita na lang tayo ulit doon pagdating namin sa bahay ng friend ko para makikipanood na lang tayo ng laban. Okay, hindi man si Manny Pacquiao ang lumaban pero okay lang din yun. At least may mapapanood lang. Ganon. Okay, so see you there guys.
Ayun guys, nandito na kami, nakarating na kami. At yung aking kasama dyan ay kumakain na agad. So, ayan, nandito kami sa harap ng TV ngayon. Hindi pa nag-uumpisa yung laban. Kaya yung isa, sige, <laughs> kain pa more. Seryoso siya sa kanyang kinakain. <laughs> Ayun guys, ako naman meron akong chicken and pizza. Ayan. So, titikman ko tong kanilang pizza at yung aking chicken ay napakalaki.
Too much food.
Too much food raw. Dalawang ano nga lang eh. <laughs> Too much food agad. Yung aming bartender, oh. <laughs> Oh, diba? At ayun ang aking. Ayan. At guys, meron kaming security dito. Ayan. Nandito lang po siya, tahimik lang. May hawak siyang tissue. Yan. Kaya pag need nyo daw ng tissue, lumapit lang kayo sa kanya at magiging behave lang kayo.
Ayan, ano bang flavor? O, tatlong flavor pala. Ayan, pepperoni.
Putsa, bumilog ka na. Bumilog ka na. Para ka ng pakwan ah. Ah.
Tama na yun, relax ka na.
Oo, kala ko nga nandito pa eh.
So, ayun guys, hindi pa nag-umpisa ang laban ng Fury. So, iba pa yung laban. Kaya, chill-chill lang muna kami rito. Ayan. Habang nag-aantay. Ang problema pala, hindi ko maipakita ang TV kasi masi-CPR na naman po kami. Katulad nung ginawa ko dati na CPR po. Kaya hindi niyo nakita.
Sa butuan lang sa
So, yung aming bartender dyan na maganda, yun. <laughs> Oh, yan nga. Oops, ano? Anong nangyari? <laughs> Ayan na, ayan na.
Buwisit na buwisit si
So, ayun guys, mag-start na ang laban. At, ayan.
Tyson Fury yung last name niya.
Ang hirap lang ipakita kasi baka ma-CPR tayo, kaya sa boses na lang, makikinig na lang.
First name P-U-R-Y.
At hindi rin namin alam kung sino yung bet namin. Ewan ko, sino sa'yo, Jack?
Wilder.
Ay, si Wilder. Yan ba?
Yeah.
Ah, okay.
Kasi
US. <laughs> Ay, okay, okay. <laughs>
ikaw si Fury ka eh. Oh, dalawa pala yung belt niya.
Okay, okay. <laughs> Okay na. Ay, British pala siya kasi yung sign, may sign dito. Na sila. Akala ko si Wilder na nakalaban na ni, ano, nakalaban na ni Pacquiao, hindi pala.
Ano, it sounds like there is a boxing on it. I boxing na ano pala
Ah, British nga pala siya. Laki pala ni Fury, guys. Parang giant.
6'9" lang naman pala siya.
6'9"?
6'9" lang.
Cheers na lang kami, guys, kasi yung aming manok bumagsak na. <laughs> Nasa fourth round pa lang.
Ah, sa ulo pala talaga yun natamaan. Ay, oo, nahilo rin siya eh.
Wilder lauded as one of the greatest punchers
So, yan yung reaction ng tatlo doon kanina.
here again tonight.
Kawawa eh. Kawawa yung referee. Kawawa ang referee. Tingnan mo. Lagi na lang hinahawakan yung referee. O, tingnan mo, oh. <laughs> Parang ang lambot na ng katawan eh. Lagi, parang nalalantang gulay na eh. Ayun! Ayun, isa pa! Ayun! Ayun, sige pa! Sige, isa pa! Ay, makabawi mo lang! <laughs> Tagay na lang, itagay. <laughs> Ayan. Talo na guys, talo na. O, ayan ang reaksyon po nilang dalawa. Kanilang tatlo pala. <laughs> Ayun guys, maganda ang laban. Naka, ano rin sila. Si Wilder nakalimang knockdown. Si ano naman, si Fury, dalawang knockdown. So, medyo ano rin yung laban nila kasi parang mga lantang gulay na yung laban nila guys. Nakita mo talaga parang wala na silang lakas na ubusan na. Pero umabot pa rin sila ng 12 round. So, ayun lang. Ay, 11 lang pala. 11 round lang umabot. Hindi na umabot ng 12 round. So, wala yun. Na-knockdown na eh. Talagang talo na eh. Nakalima na eh. Oy, bye-bye na. Bye-bye.
Sa inyo.
Oh yeah, bye-bye.
Bye.
Thank you, thank you.
Thank you.
Ayun guys. So ayun guys, uwi na kami. Yeah, this one you need to carry that one.
Oh, potatoes and
You carry this one. I'm going to carry my Sprite. Uwi na, Jack. Thank you, thank you. Kahit dito, tingnan mo, nakahawak. <laughs> Ayan, thank you, Jack. Thank you, thank you. Bye-bye. Talk to you later.
What's in these? Oh my God.
Pizza. <laughs> So, ayun guys, nandito na kami, nakauwi na kami guys. At meron kaming mga bring house dito. <laughs> Oh!
Sabi ng asawa ko, ano daw itong mga nakalagay rito? <laughs> Pinakita ko sa kanya yung pizza. Sabi niya, oh my God. May mga baon. Kasi, alam na. Si Jack at saka yung asawa niya, mga anak niya, hindi na sila kumakain ng mga leftover. Kaya, kapag may party sa kanila o may okasyon, pinapadala talaga nila yung mga pagkain. Kaya ayan, meron pa kaming mga dala-dala rito, di ba? Filipino style. Filipino style talaga. So, babalutin ko na lang siya ng aming pambalot para kumbaga hindi sila mag-dry sa refrigerator. At ayan. Pati yung binili rin namin kanina, kasi hindi naman din nagalaw, ayan, pinauwi na lang din sa amin. Pati yung fried chicken, <laughs> halos walang gumalaw. So, inuwi na lang din namin. So, yun lang guys. Super saya naman ang laban. Kahit yung manok namin ay natalo. Medyo nasiyahan pa rin kami doon sa laban kanina. Grabe, sabi ko parang first time ko pa lang yata nanood ng box na first time ko pa lang yata nanood ng boxing. Tapos like 5 times na knockdown ang kalaban. Tapos yung kalaban naman twice na knockdown. Nakakatuwa. Nasabi ko hindi ko to napanood kahit si Manny Pacquiao kapag naglaban, mga isang beses lang ma-knockdown, dalawang beses ma-knockdown. Ano na, game over na. Pero talaga, tonight, talagang yung laban nila as in napakaganda. So, hindi naman kami nagsisi. Nag-enjoy naman kami doon. Yung parang nanood kami, tense na tense kami sa pinapanood namin. Marami ring nanood. Puno din yung arena. Hindi katulad na kapag naglaban si... Ay halos katulad ng laban ni Manny Pacquiao na kapag may laban as in puno talaga yung arena. Parang the same din ang nangyari ngayon. As in puno rin talaga yung arena. So, hindi, sorry sa inyo guys, hindi ko talaga ma-share yung video. Kasi dati nung may laban si Manny, pinakita ko sa inyo, inano ko, tinutok ko siya sa TV na CPR ako. Kaya ngayon iniwasan ko na siya na i-focus yung laban kasi nga nasa CPR ako. So, kumbaga mga reaksyon na lang namin ang pinapakita ko. Okay? So, maraming salamat sa inyo guys at thank you for watching. Mabuhay!